Yung banda. Uy! Hala, may tao. Clear, oh. Hala, magtanong tayo. Oh, parang nangunguha yata siya ng prutas. Sige, Claire, tanong tayo dito. Ah, Brad, mayong buntag, Brad. Pwede mangutana? Mangutana unta mig asa ga gayto dapit tong balay atong kuan, katong bata gud nga giatake sa tiyanak. Kakuan ka na diri nga balita, di ba uso man na diri karon? Asa dito sa unahan? Oh, murag na balay dito. Parang may bahay to, Claire, oh. Hello, what's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat and shout out po sa ating mga solid subscribers at saka sa ating mga silent supporters po dyan na palagi pong nanonood dito po sa ating munting channel. Ayan, magandang araw po at may kasama ko si Claire Creepy Adventure ngayong araw na to kasi po mga idol, may nagsabi po sa akin na meron daw inatake po ng tiyanak na isang batang 16 years old po na lalaki. No? Kaya po pupuntahan po namin yung bahay. No? Susubukan namin ngayon ni Claire Creepy na puntahan po yung bata kung saan po inatake po ng tiyanak. Totoo po ba ang mga tiyanak mga idol? Kaya ngayon susubukan po natin mag-explore po dito sa lugar na to. Kasi po nandito po tayo ngayon sa baryo, no? Marami po ang mga bahay po dito. At medyo malayo lang po mga idol, pero po marami pong bahay. So ngayon, pupuntahan namin yung bahay po ng batang lalaki na 16 years old. Yan po yung vlog namin ngayong araw na to. So sana po suportahan nyo mga idol at sana po huwag kalimutan, no? Paki-support po at panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. So tara, hindi natin to patatagalin. Let's go. So ayan mga idol, papunta na kami ngayon at papasukin namin itong napakamasukal na area at malapit na po tayo sa kabahayan, no? So tara po mga idol, sana po buhay pa yung bata na inatake po ng tiyanak kasi daw lumaki po yung parte po ng kanyang katawan mga idol, yung private part po ng mga lalaki kasi lumobo daw eh. Kasi po talagang inatake po siya ng tiyanak, no? So tara, samahan niyo po kami ni Claire Creepy Adventure. Tara po. So ayan mga idol, papasukin natin to dito sa area na to. At sana may mano tayo dito, mag-ingat lang tayo sa mga ahas. So ayan.
Yan po si Claire. No? Uy. So dito daw sa area na to ay may ano daw, may tiyanak daw sa area to dito mga idol. Ayan. Dito Claire, mag-ingat ka dyan Claire ha. Oh, dito sa area na to. Siguro may mga bahay pala dito Claire, may mga bahay. So ayan mga idol, no, sa lahat po ng nanonood ngayon, sa lahat po ng nanonood ngayon mga idol, susubukan na namin po puntahan yung bahay po na sinasabi ng residente dito na bata na inatake ng tiyanak, pero hindi namin alam kung buhay pa. So may mga bahay dito kasi malapit na po tayo sa baryo. So dadaan tayo dito ngayon, pupuntahan natin, no. So samahan niyo po kami ngayon mga idol sa area na to. At sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So tara. May nakita ka? Ha? May nakita ka dyan?
Nakabalot kasi.
Ano yan?
Hmm? Kita mo?
Oo nga, no?
Ano kaya yan?
You know?
Parang nakabalot.
Parang may amoy.
Ano yan, Choy?
Di kaya yung patay, Claire? Parang patay yata yan na ano.
Ano eh? Tingnan mo, oh.
Oh, nakabalot eh. Nakabalot siya ba? Oh?
Ano nga eh?
Ano kaya yan? Grabe. Tara, Claire. Dito tayo daan. Kasi, ayan. Mag-ingat lang tayo sa ano ha, sa mga lupa. Baka may ahas din tayo. So ayan mga idol. Dadaan tayo ngayon dito. No, dadaan tayo dito kung ano ba makita natin. Oh, maamoy, may amoy, mabaho. So ayan mga idol, no. Wala pa tayong na ano. Dito yung daan, Claire, papunta doon sa bahay ng ano, bata. Oo, dito. Dito daw. Marami na kasing eh.
Dito yung banda. Parang may narinig ako, Claire. Oh? Saan yun banda?
Oo. Oo.
Uy! Hala, may tao. Claire, oh.
May tao dyan, maingay.
Hala, magtanong tayo. Oh?
Oo.
Parang nangunguha yata siya ng prutas.
Mangga?
Sige, Claire. Magtanong tayo dito. Ah, Brad, mayong buntag, Brad. Pwede mangutana?
Saya boss.
Mangutana unta mig asa ga gayto dapit tong balay atong kuan, katong bata god nga giatake sa tiyanak.
Oh, saan? Ah.
Kakuan ka na diri nga balita, di ba uso man na diri karon?
Oh, bantayan ako na, boss. Dito na sa unahan, boss.
As dito sa unahan?
Balay. Oh.
Oh, murag may balay dito. Parang may bahay to, Claire, oh.
Oo nga eh. Sa unahan lang po ba?
Doon sa unahan, boss.
Sa unahan?
Oh, malayo, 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 malayo pa.
Ah, doon sa unahan. Sige, sige.
Oh.
Saan kaya banda?
Oh, may bahay doon oh.
Oh, parang may bahay nga doon eh, maingay doon eh.
Pero sa unahan pa daw.
So, pwede mangutana, Brad, og kanang wala to namatay tong giatake sa tiyanak?
Wala man daw, boss.
Wala to namatay? Ah, hindi pala namatay yung bata.
Oh, murag dunggan ako, boss. Danlak daw to, boss.
Unsay kanang danlak nin dako jud iyahang kuan nin dako.
Oo, no, parang lumaki yung lumubo.
Oh, nandako ito yung itlog, oh, katong sa
Oh, yung
Oo,
lalaki.
oo. Oh, so pasintabi lang po mga idol ha, lumaki daw yung itlog po ng bata kasi parang yun daw yung punteriya ng ano, Claire, yung sa ano, yung tiyanak, punteriya daw.
lumubo, Choy. Oo, oo.
Sige, unsa di imong gikuha diri, Brad?
Mangga. Mangga, mo ang mangga diri, boss.
Mangga? Na may mga may bunga ba? Sige, sige. So asa ito dapit gani ang balay dito no? Murag mo masigo.
Oh, sa unahan lang, boss.
Diya sa
Sa unahan lang.
Layo pa gamay.
unahan. Sige, salamat brad ha. Bato sa mi diri.
Oh, sige, sige.
Sige, sige, salamat po.
At tuon na mo.
Amping mo dala, boss.
Sige, sige.
Sige, adtuon sa namo diri tong kuan. So dito daw mga idol banda eh. Oo nga, Claire, may bahay nga dito eh.
Oo, Choy, maraming aso, Choy.
Ha?
Ano tayo dyan, oh?
Dito daw banda. Sige nga, pasukan nga natin dito. Pasukin natin. Parang marami namang tao yata dito eh.
Oo nga eh. Pero sa bandang lugar na to, di ba? Maliblib.
Parang dumaan na ako dito eh.
Kasi, Choy, yung mga tiyanak, umaatake yan pag gabi.
Parang nakadaan ako dito, Claire. Ha?
Lalo na sa mga lalaki.
Ah, yun ba yung ano, Claire, yung tiyanak?
Oo, galit sila sa mga lalaki eh.
Ha?
Yun ang nalalaman ko.
Ang tiyanak is galit sa mga lalaki kaya pinupuntirya yung grabe, yung talagang itlog talaga ng lalaki yung kinukuha nila.
Oo. Oo. Oo, kasi, di ba, yung
May bahay dito, oh.
Pumapatay din sila, Choy.
So, saan tayo dadaan dito? Parang wala namang daanan dito. Pero may nakita akong bahay dun sa unahan eh.
Oo nga eh. Saan tayo dadaan?
Kaya nga eh.
Dadaan pa tayo dyan?
Oo. So, ayan mga idol, no? So, may nakausap kaming lalaki kanina. Nangunguha po siya ng... Sana yung lalaki, Claire, parang umalis na yata eh.
Oo nga eh.
Doon sa may unahan na nangunguha po ng prutas dito. So, buti na lang po nakita namin at dito banda itinuro yung bahay po ng bata na 16 years old na lalaki na inatake na siya. Pero sabi niya mga idol, buhay pa. Diba Claire, buhay pa? Sabi ng ano, ng lalaki.
Pero lumaki yung bahagi ng...
Oo, kinuha daw. Pero lumaki yung itlog. So pasintabi lang po mga idol eh.
Yung sabi niya ano,
Oo, danlak. Na danlak sa Bisaya yata yan, Claire eh.
Bisaya tayo.
Yung danlak, oo, sa Bisaya yan. So lumaki po yung, lumubo po yung itlog po kasi parang pinuntirya daw ng tiyanak. Grabe. So mga idol ha, sinabi yun ng lalaki na nakita namin kanina dito. So saan tayo dadaan dito, Claire?
Oo nga eh.
Parang wala naman sigurong daan dito.
Hinahanap ko. Tingnan ko nga eh. Saan tayo dadaan? Parang naman walang daanan, Choy.
Ay, ito Claire, oh, may, ha?
Walang daanan.
Parang may bahay naman dito. Oh.
Di ba dito yung turo niya?
Dito.
Di ba sabi niya dito? Dito banda dito.
Oo, dito eh.
Saan tayo dadaan?
Wala, pero may nakita akong bahay doon oh.
Oo nga eh, may bahay dun.
Sa unahan, pero saan yung dadaan dito? So ang gagawin natin, Claire, balik tayo sa dinadaanan natin. Tara. Saan kaya yung banda? Dito, Claire, dali. Dali, Claire. Bilisan natin. Magtanong tayo sa lalaki. Sana kaya yung lalaki? Ha? Sana yun? Sana yun, Claire? Tara, tara, tara. Walang daanan doon eh. Wala eh. Walang daanan doon. Ayan mga idol, bumalik kami dito. So sa may taas kasi yan ng mangga eh. Ayan. Sana yung lalaki, Claire? Nawala na siya eh.
Umalis na siya. So, di ba dito yung tinuturo niya?
Nawala eh. Ha?
Saan tayo makakaabot? Paano tayo makarating doon sa bahay, Choy? Na wala naman daanan eh. Hindi natin alam kung saan tayo dadaan.
Kaya nga eh. Walang daanan dito. Aray ko, aray ko. So, ayan mga idol.
So, wala kami nakitang daanan ngayon ni Claire, pero may nakita kaming bahay. Doon pa talaga sa may unahan. Pero gagawan namin ng paraan mga idol nga dadaan kami dito. Kahit walang daanan, gagawa kami ng paraan na may madadaanan kami at pupuntahan namin yung bahay po. Baka siguro sa sobrang ano na mga idol, no, wala nang ano pakialam yung mga tao dito. Na ano na siya ng ano ba, mga damo. Dumami na yung mga damo. Kaya ngayon, pupuntahan namin ni Claire doon. May bahay ba, Claire? Di ba may bahay dyan sa unahan? Oo, walang daanan nga eh. So, ngayon, pupuntahan namin talaga yung bahay at dapat makausap natin yung bata. Yung bata mga idol na inatake talaga ng tiyanak kasi totoo po talaga yung mga tiyanak mga idol, no? Kasi po lalaki po talaga ang mga punteriya nila eh. Wala bang daanan dyan, Claire?
Wala, Choy. Tingnan mo, may nakaharang.
Ay, oo nga no. Oo nga no. Galing ako dito. Pero dito kasi itinuro yung lalaki banda dito eh.
Oo, kasi doon tayo dumaan sa kabila, di ba?
Oo.
Pero ang sabi niya,
Ayun oh, may bahay doon oh. Dito, dito. Yun oh, yun oh, dito, dito. Oh, yan oh. I-zoom natin. Ayun oh, parang, ayan oh.
saan?
Parang, oh, ayun, may bahay doon. Baka yan yung bahay ah. Ayan mga idol oh. Yun oh, may bahay. Pero nasa malayo. No?
Saan tayo dadaan?
Saan tayo dadaan ngayon dito? Gagawa tayo ng daan, Claire, para makapasok tayo doon. No, dito. Kaso nga lang, ang dami namang mga damo dito at may baka matusok tayo ng mga anahaw, no? Napakatulis ng mga tusok.
Ano, Choy? So, mga idol, wala po kami madaanan dito kasi may nakaharang dito.
Dito, Claire. Pasok tayo dito. Ah, siguro, ay, ano muna natin? I-cut muna natin tong video, ha?
Oo, sa lugar na to, dito po
So, pasok tayo dito, mga idol. Dito yung ano ba? May nakaharang kasi dito eh. Oh, malapit na tayo sa mga bahay.
natin na walang daanan.
So, ayan mga idol, no?
May nakaharang po.
May naharang dito at gagawa kami ng daan dito ni Claire. So mga idol, sa lahat po ng nakapanood ngayon, huwag kayong mag-alala, no? Update ko kayo sa susunod ko mga vlog mga idol at pupunta natin yung bahay, no?
Namin muna.
Na kung saan po bahay po ng lalaki, na batang lalaki na 16 years old na kung saan inatake ng tiyanak at lumobo, lumaki yung itlog. Pasintabi lang po mga idol. So gagawa tayo ng paraan dito na makapasok tayo doon, no? Gagawa tayo ng daan. So ika-cut muna namin tong video mga idol, abangan sa susunod kasi hindi pwedeng mag-video po habang ano ko yung mga damo. Gagawa kami ng paraan ni Claire. So maraming salamat po mga idol, abangan na lang po sa susunod. So tara Claire, dito Claire. Dito.